Good afternoon. Guys, hindi ako nakatulog. Ay, nanibago yung aking likod sa malambot na kama. Hindi ako sanay sa malambot na kama. Sa papag lang kasi ako natutulog eh. Yan. <laughs> Ay, good morning. Ay, hindi pala good morning. Good afternoon, guys. Ayan na nga, magkakape muna kami ni Pards. Pards! Kamusta? Tulog mo?
Oh.
Nakatulog ka ba?
Hindi, namamahay.
Namamahay ka pa? Eh, hindi ko hindi mo naman to bahay, namamahay ka.
Nang hotel, o sige.
<laughs> Nang hotel. Painit muna tayo ng tubig pala para magkape. Sino gusto magkape sa inyo?
Tara, tara.
Kape tayo? Sige. Dahil nga wala kaming lutuan at hindi makapagluto, ito na lang muna pagkain namin. Indomie, samuli, bread, and everything. Ito yun, oh. Beshi, kumusta ang tulog mo? Ah. <coughs> Gar, tulog natin okay lang?
Ayos lang.
Namamahay ka lang din.
No.
Hindi mo naman to bahay eh. Kaya, nang hotel, kaya hindi kayo nakakatulog eh.
No hotel pala.
Dapat nang hotel kayo. Dahil nga first day of uh, work natin dito sa Jeddah, magkakape muna tayo.
Basher than usual.
Diba?
Tindahan na.
Kaya pala kami naparito dahil mag-i-inventory kami. Grabe naman talaga. Gar, kung tatawagin ba tayo masipag or pasaway sa store? Kaya tayo pinadala dito. Ano sa tingin mo? Gar, masipag.
Sipag.
Specialist tayo.
Ano, ano, ano yung parts? Ayan. Dahil kami talaga yung ano, ah, special.
Specialist tayo.
Special <laughs> child.
Special child tayo.
Kaya kami pinadala dito sa Jeddah para mag-inventory. Matikas kami talaga eh. Kami yung expert, di ba? Oh, shoutout sa mga naiwan namin kasama dyan sa, sa Riyadh.
Kanako.
Kung ganito pa naman ang lugar na ano, titirahan mo at magkakape ka. Oh, di ba oh? Overlooking, overview. Sarap magkape. Maiinggit kayo dito sa overlooking na to. Shoutout sa'yo, Maximo. Siyempre, dahil first day namin at first time namin dito sa Jeddah, pasyal muna kami. Di ba, Pards? Yo! Zop! Yo, ano, maka-Jeddah man lang bago umuwi si Pards. <laughs>
For first time in twelve years.
Look ah! First time in twelve years.
First time na lang sila.
Guys, pansinin niyo yung mga bahay dito. Parang mga old, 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 old house. Yung bahay dito. No? Siguro ito yung pinakaunang ano talaga, uh, lugar dito sa bansa Saudi Arabia. Ito yung unang ginawa nila ng mga bahay.
Guys, ito na yung Corniche, oh. Paano kaya natin mapupuntahan yan? Hirap tumawid eh. Patintero na lang kaya tayo sa mga sasakyan na yan.